Good morning! Good morning! Ngayon ay araw ng Linggo. Tingnan nyo ang kalapati. Nung in-upload ko yan, isa pa lang ang itlog. Ngayon, dalawa na. Dalawa na ang itlog ng kalapati. Ilang araw lang yan ay magiging sisiw na, magiging kalapati na uli. Dagdag na naman ang alaga, dagdag ng papakainin, dagdag ng ipot. <laughs> Ayan, yung isang piraso dito ay malaki na. Na-short video ko na yan kanina. Yan. At yan mga yan ay papalit-palit ng naglilimlim. Nagtutulungan sila sa paglilimlim. Pagka ano, minsan makita mo dyan, brown naman ang naglilimlim. Ganyan po sila. Nagtutulungan sila. Ayan ang isang brown. Si Brown Brown. Sa bubong, nag-iintay ng pagkain ang mga alaga namin. Parang walang pakialam yung naglilimlim. Tingnan nyo yan mamaya. Tingnan ko nga kung bababa siya. Kanina bumaba na yan eh. Baba na dyan. Kain na. Umalis yan kanina eh. Na-short video ko pa nga eh. Wala namang ginawa. Mag-away-away itong mga to. Sige, away, away. Oh, nawala na yung isang sisiw dun. Ah, eto. Ayan. Malaki na yan. Susubuan pa yan ng ina. Ayan na. Kahit na nakikita ng patuka, ayaw umalis. Ganyan sila. Makukulit. Alisin ko nga yung isa. Ayaw talagang umalis yung isa. Patinga-tingala lang. Thanks for watching. Thank you, thank you.